So what's up guys, sa atong tripping karon is magluto ta og inununan. So mao ni atong mga lamas karon, aduna ko'y talong. Og isunod na lang po nato hugas pod ang okra. So samtang galuto ani, kabalo ko na nakabantay mo na sige na kog higop sa akong sipon. And next is isunod nato og tutad ang talong. Anyway day guys, welcome to my <laughs> YouTube channel. So kanina channel usually gina-upload lang nako diri is mga gaming, gameplay or unboxing. So karon maglahi na pud atong trip is murag basig mag-cooking show ta ni madugay ani. So depende na na kung unsay matripan. Then kung ako magluto mag-inununan, ginasagulan ako og sibuyas bombay, pero pwede na biyag dili, ahos lang okay na. Then ikaw na bahala sa ubang lamas, pero mas prefer nako na naay sibuyas bombay. Dayon diri sa ahos, so ginadukdok lang nako siya, dili na nako siya ginahiwa. Mas prefer nako siya na ginadukdok kay dali ra kayo kuhaon ang iyahang mga panit. Dayon, hugasan na nato tong isda para isalang na dayon nato sa ato ang lutuan. Ano nato, ahos, dayon sibuyas bombay, and isulod sa nako ang okra kay medyo gahi ang okra, so ipaulahin na nako ang mga talong. Nya na na siya after makabukal na og pila ka minutes para dili kay siya lata. So mas prefer nako na ang talong is dili kay lata kay kung ako na siyang isabay is malata man gud siya.
Dayon kung ako magluto inununan, ginabutangan ako use oil gamay. Mas prefer na ako ang use oil kay medyo na siya murag timpla-timpla gamay sa mga previous na giprito. Ako pila ka minutes. I-check na nato kung sa itsura. Yes sir, humot kaayo. So mao na yung itsura, guys. Okay. Balikan nato after ila ka minutes. Og sa diyang hapit pa nako nalimtan ibutang atong talong. So ato na ni siyang ibutang sa last part na medyo hapit na maluto para di kay siya lata. Ug tilawan sa pod nato ay basig parat kaayo. Mo na na siya ikuan, guys. Kami ni kita tan-awon. Okay, medyo aslom pa gamay. Kulangan pa. Ako sang pabukalon siya gamay. Okay, medyo aslom-aslom pa man. Set aside sa nato ning mga talong diri sa kilid. Belas. Medyo aslom pa. Guys, after pila ka years, luto na siguro ni. Okay, very nice. Pwede na. Medyo banana ang background, guys. Gaulan na sa gawas. So, sakto kayo. Luto na atong inon-oners. So, dara na ta diri sa favorite part sa atong pagluto-luto. Hukad na, ready na para mukaon. Og anyway guys, kung ningabot ka diri na part sa video, daghang salamat sa pagtan-aw. O comment down below kung sa imong maikomento ani na video og daghang salamat. So ayos na, humot kayo atong finished product sa atong inununan, guys. Very nice. Og
It's ayos.